Bumagal ang inflation ng Pilipinas sa ika-anim na magkakasunod na buwan hanggang four point seven porsyento noong Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, na nagrehistro ng pinakamababang rate nito mula noong Marso taong dalawang libo't dalawampu't dalawa, ayon sa National Economic and Development Authority, NEDA. Ayon sa Philippine Statistics Authority, ang inflation ay lumala pa noong nakaraang buwan, bumaba mula sa five point four na porsyento noong Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Ang paghina ay pangunahin ng dahil sa mas mabagal na inflation ng pagkain at hindi pagkain. Habang patuloy tayong nakararanas ng downtrend sa inflation, kailangan nating maging mapagbantay, lalo na't nahaharap tayo sa lalong pabago-bagong mga kaguluhan sa panahon gayon din ang mga panlabas na headwind tulad ng pagtaas ng presyo ng langis at paghihigpit sa kalakalan sa pagkain, pahayag ni NEDA Secretary Arsenio M. Balisacan. Tiniyak niya sa publiko na proactive na sinusubaybayan ng gobyerno ang sitwasyon ng supply at demand ng mga pangunahing bilihin upang makamit ang target nitong inflation na dalawa hanggang apat na porsyento sa pagtatapos ng taon. Bumaba ang inflation ng pagkain sa six point three porsyento noong Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't tatlo mula sa six point seven porsyento noong Hunyo, dahil bumagal ang mga rate ng inflation ng mga sumusunod na pagkain, isda at iba pang pagkaing dagat, four point five na porsyento mula six point two na porsyento, mga itlog at mga produkto ng paggawaan ng gatas, nine point seven na porsyento mula sa eleven point two na porsyento, tinapay at iba pang mga cereal, ten point one na porsyento mula sa eleven point zero na porsyento, at asukal, twenty-one point four na porsyento mula sa twenty-eight point nine na porsyento. Samantala, ang non-food inflation ay lalong bumaba sa three point three porsyento noong Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't tatlo mula sa four point one porsyento noong Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Bumagal ang inflation ng kuryente, gas, at iba pang gasolina mula five point two porsyento hanggang two point five porsyento, habang bumaba ang inflation para sa mga serbisyo sa transportasyon ng pasahero mula eleven point two porsyento hanggang seven point two porsyento. Ang mga bagay na hindi pagkain, kabilang ang mga serbisyo ng pagkain, pagpapaupa ng pabahay, at transportasyon ng pasahero, ay nananatiling nangungunang nag-aambag sa inflation, na nag-aambag ng kabuoang one point eight na porsyentong puntos. Sa kabilang banda, ang mga produktong pang-agrikultura tulad ng mga gulay, palay, isda, at mga produkto ng paggawaan ng gatas ay nag-ambag ng kabuoang one point five porsyento na puntos. Upang matiyak na ang kasalukuyang mga kaguluhan sa panahon ay hindi magkakaroon ng matagal na epekto sa inflation at ekonomiya sa nalalabing bahagi ng taon. Sinabi ni Balisacan na ang gobyerno ay proactive na gumawa ng mga hakbang upang i-deploy ang mga mapagkukunan nito sa mga apektadong lugar gayon din ang paghahanda ng patakaran at on-the-ground response dahil inaasahan nito ang mas maraming bagyo at gulo ng panahon mula sa El Nino. Magpapatupad ang pamahalaan ng mga kinakailangang hakbang upang maiwasan ang pagtaas ng presyo, protektahan ang kapangyarihang bumili ng mga pamilyang Pilipino, at mapanatili ang ating pagbangon at momentum ng ekonomiya, dagdag niya.
Dahil sa kawalan ng katiyakan sa pandaigdigang klima at mga hamon sa supply ng pagkain, ang Interagency Committee on Inflation and Market Outlook, I A C I M O, at ang Economic Development Group, E D G, ay nagsagawa ng magkasanib na pagpupulong noong ikadalawampu ng Hulyo dalawang libo't dalawampu't tatlo upang talakayin ang mga iminungkahing pagsasaayos ng patakaran na naghahanap ng upang matiyak ang isang mas matatag na supply ng mga produktong pang-agrikultura upang matugunan ang pangangailangan ng iba't ibang mga gumagamit at mga end consumer ng sapat. Kasabay nito, inulit ng committee ang productivity-enhancing at efficiency-improving strategies na inilatag sa Philippine Development Plan twenty twenty-three hanggang twenty twenty-eight tungkol sa agrikultura at agribusiness. Ang mga hakbang na ito ay naglalayong tiyakin ang supply ng pagkain sa bansa, maiwasan ang biglaang pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa agrikultura, mapabuti ang kapakanan ng mga magsasaka at mangingisda, at tiyakin ang mahalagang kontribusyon ng agrikultura sa iba pang sektor ng ekonomiya.